Ano nga ba ang wikang pambansa? Ang wikang pambansa, mas kilala bilang Filipino, Filipino ang pambansang wika ng Pilipinas. Ito ay isang mahalagang simbolo ng ating pambansa at ito din ang pagkakakilanlan at nagsisilbing tulay sa pagkakaunawaan at pagkakaisa ng mga Pilipino. Ito ay batay sa wikang Tagalog, ngunit may mga salitang hiniram mula sa iba pang mga wika sa Pilipinas, pati na rin mula sa ibang wikang banyaga. Ang Pilipino ang opisyal na wika ng edukasyon, gobyerno at komunikasyon sa Pilipinas. Ito ay ginagamit sa lahat ng antas ng edukasyon mula elementarya hanggang kolehiyo. Ginagamit din ito sa mga opisyal na dokumento, batas at komunikasyon sa loob ng gobyerno.
Halina't balikan natin ang kasaysayan ng ating wikang pambansa. Taong 1937, ang Batas Commonwealth bilang 184 ay nagtatag ng Surian ng Wikang Pambansa at nag-atas na pumili ng isang wikang pambansa na umiiral mula sa mga wika sa Pilipinas. Taong 1940, pinili ng SWP ang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. Taong 1959, inanunsyo ni Pangulong Carlos P. Garcia ang paggamit ng Filipino bilang opisyal na wika ng bansa. Taong 1987, inilagay ang Filipino bilang isa sa dalawang opisyal na wika ng Pilipinas, kasama ang Ingles, sa Saligang Batas ng 1987. Ang wikang pambansa ay patuloy na umuunlad at nagbabago sa paglipas ng panahon, sumasalamin sa mga pagbabago sa ating kultura at lipunan. Paggamit ng iba't ibang wika. Ang Filipino ay nakakuha ng mga salita at parirala mula sa iba't ibang wika sa Pilipinas, tulad ng Cebuano, Ilocano at Bicolano. Impluwensya ng Ingles. Ang Ingles ay may malaking impluwensya sa Filipino, lalo na sa mga terminong pang-agham, teknolohiya at edukasyon.
Ang wikang pambansa ay mahalaga sa ating bansa dahil dito nakikita ang pagkakaisa at pagkakaunawaan na nagsisilbing tulay sa pagitan ng mga Pilipino mula sa iba't ibang relihiyon, kultura at panlipunang antas. Ginagamit ito sa pang-araw-araw na komunikasyon sa iba't ibang larangan.
Ang wikang pambansa ay isang mahalagang bahagi ng ating pamana at pagkakakilanlan. Ang patuloy na pag-unlad at pagbabago nito ay sumasalamin sa ating pabago-bagong kultura at lipunan. Mahalaga na patuloy nating suportahan ang paggamit at pagpapalaganap ng Pilipino upang mapanatili ang ating pambansang pagkakakilanlan at maipagpatuloy ang ating tradisyon at kultura. Ang pag-aaral ng kasaysayan ng wikang pambansa ay nagbibigay liwanag sa mga kontrobersya na nagpapakita ng mga pagsisikap na magkaroon ng isang wikang nagkakaisa sa bansa. Ang pagpapahalaga sa iba't ibang wika sa Pilipinas ay mahalaga rin sa pagpapaunlad ng isang tunay na wikang pambansa na sumasalamin sa kultura at kasaysayan ng Pilipino. Ang paggamit ng Taglish o Engalog ay nagpapakita ng epekto ng kolonyalismo at ang patuloy na impluwensya ng Ingles. Ang pagkawala ng purong Tagalog at ang paglaganap ng Taglish ay nagdudulot ng pag-aalala sa pananatili ng identidad ng wikang pambansa.